Hala, hala, sige, istorya na.
Hala, istorya na, kay ini na, gibidyo ka.
Uli ak niyo ngadto sa kabataan nga tuha ay magdara. Ako di ak didi kay gin-ayam-ayam ak. Buhi-buhi pa ak sa kaon. Kinakaon ko an luto, kinakaon ko an buyboy. May man pumaisa nga tawo ginmamaraot. Buligi gad ak niyo, pastilan.
Sa Tula, ano, sa Tula ka mauli.
Sa Tula, sa anak na, sa mga anak.
Oo, nano im ngaran adto, nano im ngaran?
Rowena.
Oo. Sa mga anak ko,
pero an sugad sa DSWD, kay DSWD sa nagtulong han ipagdul-ong ak anak ka, aata man, adto man an ak anak sa Manila, ginikan. Dinhi ak ibilin kanya. Di nga da, di man ak tutuhay. Binubuy-buy ay.
Ay, panawagan lang sa kapitan, sa kapitan,
buligi na gad la ak niyo, mahidul-ong man la ak kay ako di ano, basta bataan, kastigado ako kahapon kinagat, kinagat, kahapon lapdas an paag sugalon. Kay minandaran niya nga ato.
Kagab-i la tikang ak sa uma, imak ginpanguwan.
Waray, ako ano.
Kay anak mo iton.
Kagab-i tikang sa uma.
Bisan ka pa isgang kay anak ka la.